Hello guys, good morning. So nandito na naman tayo sa laot. Nag-area na naman tayo kanina madaling araw ng ating palubog na lambat. Yan, pasikat pala yung araw guys. So yan na, hila na kami ng lambat guys. Let's go! Yan, hila na ng lambat. Sana iswertehin na naman tayo ngayon. <laughs> Ano kayang mga isda na naman ang madadali natin ngayon. Sana ay nandito pa rin yung mga salay-salay at ano, pakan at mga torsilyo. Ang dumi ng dagat guys, ang dumi ng lambat natin. Ang lakas siguro ng agos sa ilalim oh. Tingnan mo, kulay brown. So samantalahin natin yung pagkakataon guys habang hindi pa pumapasok yung bagyo. At sa aming paghila ay mayroong swerteng nakalabas. Guys, oh. Ito boy. Torsilyo kagad. Di agad tayo binigo sa ano, inaryating kapon. So habang kalmada, banat na ng banat. Habang hindi pa masyadong lumalakas yung habagat kasi nga pag habagat na ay hindi na tayo makakalusot dito sa laot. Ito na natin ilagay. Guys, puro torsilyo yung nagpapakita sa atin ngayon. Ito. Meron pa dito sa baba. Ito. Yay! Ayan. Matang nuebe yung hinihila natin na lambat guys. Kaya yung mga ganito kalalaking torsilyo, talagang sapul yan siya. Hindi na papatawarin ang lambat natin. Oh. Malakas na yung hangin guys dito sa laot. Habagat na. Yun. Isdang lapis. Oh. Yan, malikot na masyado yung ano natin guys. Bangka. Ito, tanggal ba? Guys, i-update ko na lang kayo maya sa huli namin kasi baka mahulog yung cellphone natin. <laughs> Lumalakas na yung alon, lumala- tapos malakas na yung hangin. So ipapakita ko na lang sa inyo mamaya guys yung mga huli namin. Baka doon rin kami magtanggal sa tabi. So nagpapasalamat ako sa inyong lahat at sa mga solid supporters natin dyan sa walang sawang suporta nyo sa panonood ng ating mga video. So sana ay abangan nyo pa yung mga susunod natin na adventure. So pauwi na kami. Bali, dahan-dahan lang kami pauwi kasi nga malaking alon. Tapos yan, papabor tayo sa alon. So let's go! Uwi na tayo guys! At mag-ingat po kayong lahat guys and God bless you! Yan. Uh, malaki sana yung isda guys oh. Sari-sari din. Ano masarap kaya naluto mamaya niyan guys oh. Sa buraw, bisugo. Tapos yun oh. Ayun talaga, masarap ang kilaw. Yan. See you lang guys. See you tomorrow again. Sana medyo kumalma bukas para makalaot pa rin tayo. So bye-bye!